Kaon pa, masigahon tayo suga. May gabalaag ya sunod nga mambal. Okay, so the last but not the least, for president candidate, we have Sir Joser Celeste. Palakpakan.
So madamo nga salamat, Ma'am Aimee. Kag sa una sa tanan, no, nagapangayo gid ako sang katahuran sa nagpatigayon sini nga event subong hapon ang aton nga meeting di Abanse. So sa aton nga media people, sa aton nga kapitahayans, may barangay officials kita diya, and of course sa aton nga mga leaders halin sa unit 1 hasta sa 5 kag sa aton nga mga office staffs, madamo gid nga salamat kaninyo nga tanan. So hindi malipot manigar nga nakilala gid ninyo ako tanan-tanan kung si sino ako diya kay nag top 3 gid ako diya sa nag-move in karang November 17, June 25, 2017. So meaning mga 7 ako diya katuig nga naga-star gid diya adlaw kagabi sa Sweet Homes Paradise GK Village. Na lockdown ako katong pag-pandemic nga nakatener ako sa balay do mga pira ka bulan pay pagbalik ko di asa subong diya do gid ako kag iririmaw gid kami kadaya ni Engineer Rosmi kag ni Bro Hill nga nagaserbisyo diya sa aton nga komunidad kay sa inyo nga nabalaan ako diya yung nagauyat ka Child and Youth Development o kon CYD. So kada may okasyon akon limog ya nagapamayagpag sa entablado. So kung maglima ka adlaw ya aton nga event, lima makada ka adlaw ya akon nga organize ka mga program naton kag lima makada ka adlaw ya uyat ko ka microphone. So maestro ako. Tisat naghambal ka mo nga maestro ka doon. Isang gusto mo magit magpresidente ka ato nga Sweet Homes Paradise Village sa una bis may sweldo ka doon. Ano pagid gusto mo nga matabo nga isat nga maserbisyo ka pagid sa ato nga komunidad bilang presidente? Ay hindi ka doon gani kaya ka arapal ka imo nga pagka maestro. Waay ako diya magsulod o kon maghaboy ka akon nga kalo bilang presidente kung hindi ko masarangan niya sitwasyon. Maestro do ako sa sulod sang 17 ka tuig, nangin kapitan ako 5 ka tuig, nangin SK chairman ako 6 ka tuig, kag sa subong presidente ako ka bilog nga Federated Teachers Association sa bilog nga Passi City. Ako man ya president ka Supreme Elementary Learners Advisor ka bilog nga Passi City. So kaduro-duro ka mga obligasyon nga ginahaboy kanakon. Ti sa ginbaton ko daya. Siguro pagbugay daya ka Ginoo nga itaw na kanakon niya madamo nga mga obligasyon tungod nakita nanda nga diya kanakon ya kapasidad nga mangin leader ka tagsa-tagsa ka mga organisasyon nga ginhatag nanda kanakon niya pagi-lead. So way man ako nagapadayaw pero mismo ako sa kaugalingon ko ginadayaw ko ya akon nga mga pinangabudlayan. So nangin outstanding teacher ako for 3 consecutive years.
Kung sa panami-nami man ka classroom, nangin best classroom man ako sa bilog nga division of Passi City, nangin outstanding teacher nominee ako karangayan 2023 sa Pasidungog, kag nangin regional champion ako sa home gardening program ka Region 6 Western Visayas. So kita nyo na ginapang-post ko sa social media bukod at padayaw, kamatuoran dahil sulod ka balay ko nagagirinutok do lang daa ka certificate. So kung wala nagadayaw ka ako nga pinangabudlayan, ako sa kaugalingon ko ginadayaw ko ya kaugalingon ko tungod blessing da ni Lord nga gintaw kanakon, hay naman na nga ako ya instrumento para sa kadalagan ka isa ka organisasyon o kung isa ka komunidad. So simple lagi niya handom ko insat nga nagdesider akong magpadalagan bilang presidente. Waay organisasyon, waay komunidad nga nangin successful sa tagsa-tagsa na kaplano kung waay unity ya mga kapitbahayan, mga officers. So kita gin pahamtang diya sa Barangay Talongonan, diya kita sa Sweet Homes Paradise GK Village. Kag under kita sa administration ka aton nga pinalangga nga kapitan. So kung sige lang kita kaplano nga plano diya sa Sweet Homes Paradise GK Village nga way kita naga-unite sa barangay officials, bisan ano pa nato kapang dadamhag diya, hindi magud matigayon niya mga proyekto naton nga halin sa syudad kung way paspas o kung approval ka aton nga barangay officials. So amo dahil nga nagdesider gid ako nga gusto ko gid nga magpadalagan presidente, hay gusto ko gid nga halin sa unit 1, unit 2, 3, 4 kag 5 mag-unite ang bilog nga kapitbahayan kaupod sa aton nga mga pumuluyo kag barangay officials kabilog nga Talongonan para kung ano man yung mga programs and projects naton nga gusto nga i-implementar diya sa Sweet Homes Paradise GK Village, mahapos siya pagplastar naton tungod ara ang aton nga barangay officials nga nagasuporta ka aton nga mga plano diya sa barangay kag ara man aton nga city mayor nga magabulig kanaton. So, may advokasya ako. Kilid ko, kilid mo, likod ko, likod mo, atubang ko, atubang mo, patahumon ko, tinluan ko, tatapon ko. Ti kon magtinlo ya palibot ka balay naton, for example, akon nga balay, ginhimo ko model. Kung nasarangan ko ya akon nga panimalay nga tinluan palibot, kag ang lima ka balay nga sa palibot ko, gin tatap ko pareho kadaya kag ginpanamnan ka mga laswa kag ipanagtag sa neighbor ko nga uyon ang dalang pananom ko. Ay syempre antes kita maguli diya, pigado kita mo. Kinahanglan sa paguli naton diya, hindi nga magwa sulod na kita sa balay naton. Dapat may source of income man kita. So kung matamad ikaw diya, gutuman ka, pero kung magbisan kahit duroy bakante nga lupa, may isulod ka sa tiyan mo. Hindi bala? O, pareho ka ng garden ko sa tatlo ka tuig nga nag-champion ako. Maluwas na ginbaligya ako da kag i-maintenance kapag tatap ko. Duro-duro ka nga kapitbahayan, most especially sa unit 2 kag sa 1 gintawan ko libre. Ti nakabulig do ako, kinkilala pa ya ato nga Sweet Homes Paradise GK Village kag bilog nga Talongonan bilang champion sa panami-nami ka garden sa bilog nga Region 6. So ginawardan ako kada ni Mayor kay syempre ginadara ko yung bandera ka syudad ka Passi. So kung hatagan ako sa kahigayunan nga magserbisyo kaninyo diya sa Sweet Homes Paradise.
GK Village, amo day handom ko nga panamion ya aton nga bug-os nga Sweet Homes Paradise GK Village para matawag naton nga paraiso. Kay do karon hindi naton ya matawag nga paraiso kay pagsulod ka pa lang daan puro malang mga hilamon nga nagapananaklas do sa burumbungan nga aton nga mga prefab nga mga balay. Te, ya ako nga advokasya ginumpisahan ko sa unit to. Halin sa entrance hasta sa katapusan kay Tita Gingging, ginubos ko daya ka pa-spray with my own expense. Makita nato nagkaralaya do yung mga hilamon. So amo daya nga waay pa takon sa posisyon, nagserbisyo do takon. So kung botohon niyo ako, salamat, padayunon ko akong advokasya. Kung hindi niyo man ako pagbotohon, kag maperde ako sa gihapon, padayunon ko yakon nga gusto nga magtinlo yakon nga palibot kag imintinar ko ng akon nga garden para nga sa gihapon kilalahon kita nga champion when it comes to home gardening program. So sa akon nga mga supporters diya do karon, isa lang yung mahambal ko kaninyo. Kung botohon niyo ako, kag rebito niyo niya tatlo ko kaimaw, hindi niyo dulang ako pagbotoha, kag kontra ko dulang ya inyo nga botohon. Hay manan mo sa totoo, mabudlay man magserbisyo, kung ikaw yung presidente, tapos siya imo nga mga imaw, kontra partido mo, bisan maubos pa ya buhok ko ka pudlo sa ulo ko, why magunit? Ano asinso nga matabo sa komunidad naton kay damo nga mga gabalawag. Thank you so much and together we will bring Passi City to its greater heights.
O, di ba? Garagamak, may paaman pa. Thank you so much, sir. Okay, so nabatian na to. Masaka ko, hindi nanda ko makita. Gwapa, mako mo. <laughs> Waga pa damo, lata kaguya, ta ka na din. Okay, so nabatian do nato yung plataporma kakada kandidato. So, duro damguhon yung krus gabi. Ay, way, sa Sabado, pagali botohay naton. So, kung sino yung marapit sa inyong tagipusoon, amo da, sa kaninyo yung desisyon. So, way man kamo ginapirit kung sino gid inyo, awa may kwartahanay di ah. Way pa eleksyon, ta way magsubre-sobre daya. So, kamo buton ka atong manugboto kung sino ya inyo sa inyo tagipusoon. So, pwede ka makapagdarahig ka tupad balay mo kay mas mayad nga imo dulaya at atipanon mo nga kwan nga pagboto. Okay? So, and of course, God bless sa aton mga kandidato. Kung ano man ang maresulta ka eleksyon, that is a God's plan. Amo gid ay plano ka Ginoo. Yes. And of course, sa congratulations in advance sa mga taw-an sang kahigayunan nga magserbisyo sa GK naton. And we believe tanan sanda may kapasidad, tanan sanda may ara nga heart to serve. Pay anho naton kung sin-o ya itig-ong kato nga pumuluyo. And of course, antes ko malipatan, i-acknowledge siya na yung aton nga support man kato nga barangay officials. So, ari ni si Barangay Kagawad Emily Bantigue. So, may kandidato makita nga kagawad, Ray Manaay. Si Ma'am Richelle, ano man sa barangay, sino pa diya, ano naton? Barangay Kagawad.
Oo, sige, thank you so much. Palakpakan naton ya unit head naton mababakon, ari man di sa unit si Ma'am Banji, si Ma'am Annalyn, si Sir Gary sa 4, sa 1 si Ma'am Irene, sa 2, oh, kompleto ya unit head naton. Okay, so at this point, i-announce ko do lang kung san-o ya atong eleksyon, kag kung sin-o ya pwede kaboto, pamati gid anay it mayad, ha. Okay. So amo daya gin-discuss namon kahapon, gin-record sa minutes. Okay, ang aton eleksyon, hay damo naga-PM kanakon.